Pumunta kami sa Boracay gamit lang ang pag-hitchhike at magsusurvive kami doon na walang pera. Kaya paano namin to nagawa?
Pasok lang.
Baka maya-maya, boss, konti, boss, baka
Yeah! Ayan! Yes! Meron na tayo! Maraming maraming salamat po. We're from Manila and we go here.
Sa Boracay.
Okay.
May Jollibee na pala dito. Alright, so nandito na tayo ngayon sa Boracay.
Yun. Tagal-tagal.
Ngayong gabi, dahil birthday ni Jeffrey, libre ko na yung hotel. Diba? Ngayon, i-challenge kita, boy. Kayong dalawa, kailangan nyo makapag-survive sa buong Boracay.
Oh.
Ma-enjoy nyo lahat ng wala na ako dun.
Hindi mo kami lilibre. Sabi mo, sagot mo.
Hindi, hindi. Yung libre ko sa'yo nung nakaraan, i-plus mo yung video, yun oh.
Sa Pilipinas,
Boracay! Oh, yun na yun.
Yun na ba yun?
Oh, ngayon, kailangan nyo matry lahat ng activities. Kailangan nyo makapagkayak. Yung paborito natin kainan, handok.
Oy! Doon kami kakain.
Oh, oo, doon kayo kakain. Parang surfboard, paddleboard.
Pero ano nga kami kakain? Wala nga kami.
Ay, dilihensya nyo na yun, diskarte nyo na yun.
Oh, diskarte nyo na yun.
Kailangan nyo makapag-picture. Ito na yun, mag-picture na lang kayo dyan.
Eh, isa nga eh.
Pag nakompleto nyo yung challenge, ako na bahala, doon na kayo sa resort ulit. Pero kapag di nyo nagawa, o kaya may hindi kayo nagawa na isa, eh didilihensya na naman kayo kung paano kayo. Parang malungkot ka pa, masaya yan, masaya yan.
Pero, hindi masaya. Sa bagay, may content ako.
Masaya, masaya.
Salamat, salamat pare.
<laughs> Oh, tara, let's go.
Tara, let's go! Pare, dito.
Dito yun, dito yun, dito yun, dito yun.
Ay, dyan ba, dyan ba, dyan ba? So yun guys, sisimulan na namin manlimos ngayong araw.
Try natin manghingi sa mga tao.
ngayon, this is the time na sisimulan na namin dumiskarte para sa pinapagawa sa amin na challenge.
Kaya pwede dito. Ay!
At syempre magsisimula tayo sa zero lang ang pera natin kasi wala pa nagbibigay.
Nakalimutan ko yung tsinelas ko.
Sino kaya ang unang tao na maswerte na magbibigay sa akin?
Kailangan gawin muna natin siya sa mga nag-o-offer. So pwede kami magkayak, boss, kahit 10 minutes lang. <laughs> Sa foreigner kaya. No? Hey bro, we're in the challenge right now. So, hey bro, can I ask you if you want to go to my challenge?
Para sa unang bola natin at buena mano ay nakita natin ito sila Idol.
Pare.
Idol.
Idol, ay sila idol oh. Idol, idol ko yan eh. Idol ko yan.
Yabang ng idol mo, pa-shake-shake lang ah.
Ay, pati pwede ba inom? Pumunta kami dito sa Boracay ah.
Oh, may camera eh. Kailangan mabait ako dyan.
Oh.
Oh, wait.
Kailangan mabait, syempre.
10. Oh.
May binigyan na tayo. Binigyan tayo ng pera ni Idol.
Ay, ayan tayo, matagkad sa
10 piso.
Siyempre, sa kanya 10. May camera eh.
Oh, madam, ganito kasi, madam. Nasa challenge kami, galing kami ng Maynila.
In-explain na din namin sa mga tinatanong namin kung ano yung challenge na ginagawa namin.
Eh, wala nga kami pera, kaya ngayon, kailangan lang namin makakain. Magkano ba yung mga pangkayak-kayak nito?
Mura lang naman yung boss. Meron din 150 dyan.
Kailangan natin ng 150, 10 pa lang pera natin eh. Baka boss, baka pwede matulungan nyo kami, makapagkayak kami boss, kahit mga 10 minutes lang boss.
Baka maya-maya, boss, konti, boss, baka pasakayin kita maya-maya.
Yeah, napasay tayo ni Sir Rono ng kayak. Makakapag-kayak tayo. Boss, salamat boss, babalik kami dito mamaya.
Sige, boss, sige, boss.
Babalikan natin si Sir Dono, makapag-kayak tayo. Kasi gusto namin matry yung mga kayak-kayak dito sa Boracay, boss eh. Salamat, salamat.
Hindi madali nung nag-uumpisa kami sa challenge kasi usap dito, usap doon, di pa sure kung may magbibigay at may mga tumatanggi din. Hanggang sa nakita namin to kung saan nagpipicture yung mga taong pumupunta rito.
Pero nagano lang kami, nakisabay lang kami, galing kami ano, sa Luneta. Para makapag-picture tayo dyan, kailangan natin ng 20 pesos. 10 lang, magpipicture lang po kami dun. Ay, okay lang daw! Okay lang daw! Okay lang daw mag-picture-picture sa amin! Maraming, ano po pangalan niyo, madam? Maraming maraming salamat kay Madam Zenaida at makapag-picture tayo dun sa Boracay.
Yun! Guys, nakapag-picture kami. Thank you. Tapos na namin yung isa, nakapag-picture na kami. Iba mamaya, patry natin kung makapagkayak ba tayo. Let's go! Bye! Ay, sakto! Birthday mo, di ba?
Yes.
Bye, dahil birthday mo ngayon, napag-desisyon na natin na pumunta tayo dito sa Boracay. At pero syempre, wala tayong pera eh.
Tayo.
Mag-enjoy-enjoy na lang tayo. Kaya, tara, let's go swim na!
Love me or hate me, God knows you made it. Pretty ladies' eyes on me.
Relax yung pat niya.
여기 네 눈이 날 바라보는 눈빛이 이미 다 말해줘.
Tuturuan kita. Kailangan yung mukha mo nakalubog.
No, I ain't gonna let anyone keep me down. You just gotta keep up, 'cause I ain't gotta do.
Ate Nene!
No, everyone just wanna get to know
Oli.
Pare, anong pakiramdam pare?
you.
Nang makapag-swimming ka sa Boracay.
Ano pare?
Pare, galing na tayo ng kilometer zero sa Luneta. Oh. Ngayon, dito na tayo. Anong pakiramdam?
Sobrang sarap pare, saya.
Oo, oh, pero may papagawa ko sa'yo pare.
Ah pare.
Nakaraan, punta kami dito ni Zark. Natikman ko yung ano dito, yung pinakamasarap nilang buhangin. Ang sarap ng buhangin nila dito guys. Sa totoo lang, masarap yung buhangin nila dito. Kaya gusto ko lang mapatikim sa'yo.
Parang pulburon.
Masarap buhangin lang pulburon, tsaka malutong.
Kutsara ka ba pare?
Hindi na kailangan kutsara, kinakamay lang yan pare. Oh.
May na-filter na.
Ba, hindi ako naniniwala nakatikim ka na ba? Hindi ako naniniwala. Kasi hindi namin nakikita, hindi ka pa nakatikim yan. Ngayon boy, kailangan mo matikman yung pinagmamalaki ng Boracay na. Pare, tingnan mo naman oh.
Oh, buhangin.
Oh. Sarap niyan.
Ganon.
Oo.
Na ano na yun, napatikim ko na sa'yo, pinatikim mo na sa akin yun ah.
Pare, hindi pa.
Di pa ba?
Wala pa. Oh.
Oh, eto sa vlog ko naman ha, kasi sa vlog ni Zark yun eh.
Masarap to.
<coughs> Guys, wag na wag nyo gagayahin yun. Professional na mga tanga lang gumagawa nun. Lalo to pinakatanga. Ito si Caldero Man, <laughs> talaga pinakatanga sa amin lahat. Mag-enjoy muna tayo sa Boracay. Pare, birthday! Happy birthday!
Birthday, thank you pare!
Thank you!
Thank you!
At nagsimula na ulit kami maglakad at maghanap ng mga taong pwedeng tumulong sa amin makasurvive dito sa Boracay.
Ay, dito sama natin si Sir saglit.
Hanggang sa nakita namin to si Sir.
Sama natin si Sir. Hello po. Nasa ano po kami ngayon? Nasa challenge po kami. Kailangan lang po namin makasurvive sa Boracay ng walang pera. Ang ano lang po namin, kung meron po kayong tulong, pwede po itulong sa amin. <laughs> Para lang po makasurvive kami dito.
Hindi ko dala yung wallet ko na sa loob eh.
Opo. Sige po. Yes, tutulong. Ano po pangalan niyo?
Aaron po.
Yes, si Aaron, si Sir Aaron. Patulungan niya na tayo. Yes! <laughs> Sa wakas, wala pa po kasi kami kain, di pa po kami nakakakain.
Ah, sige, wait lang.
Ito si ate rin, hindi tutulungan tayo nila ate.
Meron sana ako eh, wala akong barya.
Yeah!
2,000.
Huwag naman.
Pamasahe, bili lang ako ng pamasahe ko.
Sige po. Sige po, binigyan tayo. Ano po pangalan niyo, madam?
Stella!
Madam Sheila, binigyan tayo ng 30, 29. Binigyan tayo ng 29. Meron na tayong 49,000. Yes. Ano po pangalan niyo, madam?
Donna.
Bona, si Madam Bona ng tumataginting na 10, 20, 25 pesos. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat po. Malaking tulong po ito para makakain po kami.
Yaw na!
Wala tayong pera. Ito na. Ayan! Yes! Meron na tayo! Maraming maraming salamat po, Sir. Maraming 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 salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat.
Sorry, ayan na yung barya namin.
Okay lang din po. Okay lang po. Malaking tulong po ito. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po ito. Ay.
After nito nakakita ako ng mga kano.
Ito mga Amerikano. Hello sir, we're in a challenge right now. Challenge where we're going to survive here in Boracay without just money. If you don't mind, do you have any food or something that we can
At sa hindi inaasahang pagkakataon, binigyan niya tayo ng pancake.
Para bibigyan tayo pancake. Yay!
Napakasarap pa.
Yes. Thank you, thank you. Sorry, meron na tayong ano, pagkain. What's your name, bro? Yeah, thank you, thank you, bro. Thank you, thank you for this food. Yeah, masarap, masarap. Yan natin ito, may pagkain na tayo. Pare, kahit tira-tira to, kakainin pa rin natin to. Ayos lang to. Ano ba, kain tayo. Patay gutom, no? Nagawa na namin guys yung goal namin makakain. Gusto namin yung pagkain namin. <laughs> Ano? Simot na simot. Napatay gutom sa Boracay. <laughs> Ngayon, bibilangin na natin kung magkano yung nakuha natin pera ngayon. Nalikom natin tama. Magkano na yan? 150, 170, 180, 190, 200, 210, 210, 220. Tapos may 4 pa dito. 224,000. 224,000 guys. Meron na kami 224,000. At sapat na siguro yun para makakain kami.
Oh, ganun ako lupit.
<laughs> Kanina pa tayo naghahanap.
<laughs> Bago kami kumain ng tanghalian kasi kanina yung pancake pang breakfast lang yun.
Uy, sakto, may coca boat. Ambara.
Eh may kinausap kami na si ate, hahabol pa ata magbigay.
Meron na kaming 224. 224 na itong pera namin.
Kano ba to?
Kulay blue ata pare. Meron.
Hanggang kailan kayo dito?
Hanggang Lunes, hanggang bukas pa kami. Oo, gabi pa.
Plus 224 yung pera niyo.
Oh, plus 224.
Pwede na pa to.
Yes! May 500 na tayo, bye! May 500 na tayo, bye! May 500 na kami! Yes! Meron tayong 724. May makakasurvive na tayo. May makakain na kami.
Makakain ka na niyan, pang ihaw-ihaw.
Makakabook pa kami ng isang. Pwede ba dyan sa Bamboo Hotel, boss, ng isang gabi? Pwede, pwede, 700. <laughs> Thank you. Thank you. So,
Bye!
At dahil kumpleto na agad ang araw natin dahil sa mga nagbigay ay tumungo na kami sa pinakamalayong kainan. Pero masarap at malupit dito sa Antox.
tara.
Good afternoon po! Welcome sa Antox!
Yeah, ano pinakamura niyo pagkain dito? Ay, ito! Meron ba kayong rice toppings, boss? Opo, sir. Ay, rice toppings, bay. 75 lang. Okay, pops. Minus 150. Thank you po. Makakain na kami. So yun guys, nandito na yung pagkain namin. Tara. Adobo.
Sinabawan kita ng gravy pareho.
Basta kami kumain guys. At namin alam namin is challenge na natin si Caldero Man. Siya naman yung gumawa ng ginagawa ko.
Hi ma'am, can I join to my vlog? Can I join to my vlog?
Sorry?
Can I join with my vlog?
Oh, no, thank you.
Thank you. Hala pare. Negative. Reject pare.
Team, pare, bakit kasi sinasabi mong can I join to my vlog?
Ano ba pare?
Dapat ano? Hello? Can you join to my vlog?
Hello? Ay naman pare.
Oh, can you join to my vlog?
Yeah, pare. <laughs> Pare, pare, pare. Maghanap tayo, pare, maghanap tayo.
Okay lang, okay lang, okay. Iba na lang, iba na lang, iba na lang.
Iba-iba na lang, pare.
Pinagpatuloy na namin magtanong kahit hapon na hanggang sa nakita namin tong mga magkakaibigan sa dalampasigan.
Iba na lang. Ano ba?
Galing pa kami ng Manila is mag-survive dito ng walang pera. Pwede kaming humingi ng tulong if kung meron kayong extra coin, extra cash, or extra food para lang makapag ano kami dito. Sikat po kayo. Sakto lang po.
Yan, sige po, okay lang, okay lang.
Yan, so guys, bigyan tayo ni ma'am ng 21 pesos.
Yun, sige po.
Thank you po. Binigyan tayo ng biscuit. Thank you po. Hindi po pati tubig.
Pati tubig. Wow!
Yan, thank you po ah.
Thank you po, maraming salamat po.
Thank you, maraming salamat.
Okay po, thank you, thank you.
Pare, bigyan tayo pare. Binigyan tayo ng tubig, tsaka ng biscuit, tsaka ng 21 pesos pare.
Biscuit. Tsaka, o magkano total natin?
600.
605.
Oh, 605 pare.
So, meron na tayo 605.
Meron <laughs>
Okay, another naman. Para makapag ano tayo, matry natin yung ibang mga...
Dahil meron na kami 605 ay tinanong naman namin si Kuya, yung nagpapakayak, kung pwede kami sumakay ng libre.
Boss, baka pwede kami makapagkaya, boss. Kahit saglit lang, boss.
Kita sir.
Libre yan, boss?
Siyempre yan, boss.
Iyan! Ano pangalan mo, boss?
Limboy, sir.
Limboy! Yes!
So guys, kung pupunta kayo sa Boracay, boss, hanapin niyo na si Kuya Limboy.
Limboy! Solid mabait nila, kuya! Makapagkaya kami! Yun! Makapagkaya kami! Promise yan, sir, ha? Promise yan, boss, ha? Thank you, bossing!
Enjoy!
Kaya! <laughs> Makapagkaya kami! Kaya, kaya! Kailangan natin ano, yung bag ko lang. Kaya, bye-bye! Ito kinakabahan ako, guys. Yung camera ko baka malaglag. Mabasa na lahat. Thank you, bossing, ha. Maraming maraming salamat kay Junboy sa pagpapatry sa amin ng malupit na crystal kayak. Maraming salamat kaya. Thank you, thank you! Hey, nakapag-try kami ng crystal kayak. Iba naman ang itatry natin susunod.
I lose my breath whenever I see you.
541, 541 na.
You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like
Tara, kapag-kayak namin at meron namin 605 at swimming muna kami. Tago ko muna dito yung pera. Safe naman na kami sa pangkain namin. Ginagawa.
Kaya swimming naman ulit, swimming naman ulit!
Swimming naman. Let's go! Tara.
the moon needs the sun, we don't care about the others.
You set my world on fire.
Okay din yung GoPro eh.
I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old.
Sana ganun. <laughs> Sana ganun. Sana nga ganun. Dapat Mardo!
Just tell me you'll stay or take me away.
Ano?
I want you for myself every single day.
Sorry.
You set my world on
Wala pa.
Habang nagsiswimming kami, nakita ko to si Kuya.
fire.
Tinanong ko na din kung pwede ba namin gamitin yung sinasakyan niya.
Boss, magkano yung ganyan, boss? Baka sakali, boss, baka pwede namin matry kahit 5 minutes lang. Saglit. Sige, sige. Ay, ay, ay! Pangalan mo, kuya? Joel, pangalan si Kuya Joel. Makakatry tayo ng kayak. Ay, may kayak na kami! <laughs> Hey! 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 Hello, bye-bye! Pare, huwag ka mo! Pare, huwag kayo kupal! Pare! Pare, atake tayo! Ito lang! Ikaw! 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 Pare! Pare! Para kami na! Michael Phelps! Michael! Boss, maraming maraming salamat, Kuya Joel! Kasi sumakay ng mga kayak, dito lang kayo kay Kuya Joel. Sobrang bait ni Kuya, pinatry sa amin, pa-experience namin yung kayak. Sis! Let's go! Thank you, thank you! Bye-bye! So yun, sarap mag-swimming, nakapag-kayak pa kami. At sarap naman talaga na mo mabuhay sa Boracay ng chill-chill. Oras natin ay
7:04 na!
Siyempre tapos na kami mag-swimming, tapos na rin kami makapag-kolekta ng koleksyon namin ngayon. Kakain na tayo, may pangkain pa tayo eh. Meron tayong, magkano ang pera natin?
Meron pa tayo pangkain, pare.
605. Tara, kakain naman tayo. Let's go! Gabi na!
After nito ay naglibot na muna kami para ma-explore yung nightlife dito sa Boracay. At naghanap na din kami ng mga kakainan. Sa paghanap namin, napadpad kami dito sa pinakamurang karinderya, ang Antox ulit.
Ano? Hindi kaya tayo kakain na naman. Ano mo tayo? Nakaano tayo, dito na tayo sa Andox.
Sa pinakamalupit.
Magkano ulit pera natin ba? 600, 605. So makakain tayo ng masarap-sarap. Nakaipon kami 605. Nakasurvive tayo ng dinner, di ba? Dinner natin. Pepsi po. Pepsi, baka naman. 458. Meron na lang tayo magkano. Pwede natin. 458. Meron pa kaming 147. At yung 147 na yun gagamitin namin sa pamasahe natin pa ferry sa Caticlan. Te, pwede mo ba siya batiin, te? Birthday niya kasi ngayon eh.
Happy birthday po.
Yo, happy birthday! Happy birthday lang yan. Maraming salamat. Bye! Ang oras na. So Zark, nagawa naman namin yung challenge. Baka sakali patuloy na tayo. Saka natin sila puntahan.
Let's go! Let's go!
Ayos na ayos, boss.
Oh.
Eh, nagawa na namin yung challenge namin. Tapos na. Tapos na.
Okay na, mo lang ako kasi gabi na.
Hindi pare, natapos na namin.
Guys, pag di talaga na natapos, unsubscribe. Okay.
Oh.
So ito yung ano, kita mo yan boss. Ito yung second floor, yan yung kwarto.
Diyan kami, diyan kami.
Oo. Oo.
Sakto, boss. Maraming salamat, boss.
Tara, sama kita.
Sakto.
Okay.
Pwede na kami tumuloy.
Pwede na yan.
Sige, sige, sige.
Basta kapag hindi yan totoo, unsubscribe ha.
Ito. Salamat, bossing ha. Boss Ares.
Salamat.
Salamat, salamat.
Tara, tara.
Dumiretso na agad kami sa hotel at nagbanlaw dahil kanina pa rin naman kami sa labas. After namin magbanlaw, ay dumiretso kami sa tabing dagat dahil marami nagsasabi na masarap daw tumambay sa tabing dagat sa Boracay kapag gabi. Kaya tumambay muna kami dito. At laking gulat namin na itong mga naglalakad na to ay magbibigay pala sa amin.
Bilhin namin kayo.
Uy, tayo kuya.
Uy!
Ayos yan. Thank you, thank you. Ano pangalan niyo, bossing?
Lawrence Andrew.
Uy, binigyan tayo nila, kuya.
Jack Daniels, the number, ano to? Number 7 brand.
Pringles, tsaka Jack Daniels. Bossing, maraming maraming salamat.
At nagaya na rin sila mag-inom dahil meron din pala silang dalang
Double black.
Ayos yan ah.
double black.
Yan, bossing ah.
Okay na kami.
Sige boss, tara, mag-inuman na tayo dun.
Ay!
Mag-inuman kami, mag-inuman kami. Mag-inuman kami.
Lapit mo Lipat na lang kayo dito!
Tara muna. Oh.
Lapit mo dito yan!
Oo nga, tama, bossing, dito na lang tayo. Sama-sama na tayo dito. Kawawa naman yung kaibigan namin, Troso. Guys, tapos na yung challenge namin, pero may nagbibigay pa rin. Ganun kami kalupit. Eh, sama-sama na kami dito magiinom. Nililibre pa tayo nila kuya, mga taga Pampanga sila kasi kami mga taga Maynila. Ay, ito yung ingatan mo, bye.
Ito na talaga.
Iba yung pag-inom. <laughs> Okay. Tayo, manghingi tayo dito pagkabalik, di ba? Kahit ilang araw tayo dito, basta na.
Let's go!
Oo. Kita-kita tayo next time.
Meron pa yan. Let's call it a day.
Ayun, maraming maraming salamat kala Bossing. Babalik na kami sa hotel namin. See you bukas at matutulog na kami. Maraming maraming salamat. Bye, pauwi na tayo.
Hey!
Solid success pare.
Success na success.
Ayos, ayos. Happy birthday.
Thank you, thank you!
Pauwi na kami.
Ngayon ay pauwi na kami. Narealize ko lang after 1 year habang ini-edit ko itong video na ito ay madami pa din palang tao mababait sa Boracay kahit na maraming tao ang humahadlang sa dagat.